Ka-curious, panoorin po natin ang video na ito.
Alang sa mga beginners, alang sa mga ginikanan, kinahanglan kompleto ang set sa inyong sacramentals. Kompleto. Unsa man, Brad, ang mga sacramentals? Number one, handbook. Number two, crucifix. Number three, holy water. Number four, holy oil. Number five, holy salt. Number six, Benedictine medals. Number seven, Benedictine bell. Bagtingan, insinso, kandila. Memorize ninyo? Na, bahala mo diya. Bitaw, <laughs> bitaw. Dili man na makasa. I know, di makasa. Kung doon na mo'y kulang, naaman ta, nagdala man ang team ni Father og sacramentals, kana nga sacramentals, usa ka fundraising ni Father Darwin. Dili na negosyo, fundraising. So mao to ang kumpleto, ha? Kay ngano man, human ani nga talk, human ani nga talk, ug human sa talk ni Father Darwin, mo blessing siya sa sacramentals, mo consecrate sa senses, kung, kung dili siya kamo na iyang sugoon pag-consecrate sa senses, pagkahuman, kamo na ang muhiling deliverance sa inyong pamilya. Kamo na, nanay, tatay, daddy, mami, papa, mama. Kamo na. Mao na ang gitawag empowerment kay tudluan mo unsaon paggamit sa sacramentals sa atong panimalay, sa atong panimalay, dili panimalay sa lain, imong pamilya, imong kabtangan. Okay, good news dili. Unya, kay miingon man ko nga unsaon sa paggamit alang sa nay handbook nga itom, page two hundred thirty-one. Kay mag, magdungan tagbasa para masabtan na to. two hundred thirty-one. Unsaon paggamit ang sacramentals. Blessing of sacramentals. two thirty-one. These blessings may only be done by priest. Pari ra kuno ang mo blessing. Okay. Ang inyong sac- sacramentals na blessing ang pari, okay na, di pa? Okay na ba? Ang inyong sacramentals ba, na blessing ang pare, okay na ba na? Dili, kay basin pare sa Pilipinista, pare gis Katoliko.
Sunod, these sacramentals should not only be kept, dili ba hipuson, dili taguan, in a suitable place in the home, like on a family altar, but be used regularly. Minaw, minaw, minaw. Pag, <laughs> pagpalit ninyo sa blessing, sa sacramentals, blessingan, ayaw tagui. Ayaw ibutang sa altar, ayaw tagui sa kaban, ayaw ibutang sa aparador. Ang giingon ni Father Syquia, gamiton kada adlaw, regular use. Okay? Some examples are holy water and exorcised oil may be used on the person before going to sleep. Oh, tubig, oil, gamiton sa usa ka tawo sa dili pa matulog. Exorcised salt, kanang asin, may be sprinkled around the perimeters of the house once a month. Ang asin isablig libot sa imong balay kas-a sa isa ka buwan. Libot ha, libot. Or once a week in rooms. Sa kwarto, kas-a sa isa ka semana. Sa palibot sa balay, kas-a sa isa ka buwan. So, siyempre, mahurot yun. No? Kay gamiton man. Where there are regular occupants, labi na katong naay nagpuyo. A pinch of salt. Oh. Gamay kaayo nga punit sa asin. A pinch of salt may be taken kanon before going to bed if one is prone to oppressive nightmares. Nagdamgog dautan, gibangungot, pakan-og asin gamay. Okay ba? Okay ba? Exorcised oil, sa ato pa ang olive oil, may be placed around the four corners of a room where there are children staying. Palitan oil. Na kwarto na mga bata. Ang oil, magbutang ka sa imong palad. Gamay ra. Itaw mark. Krusan ang dingding. Upat ka kanto krusan. Krusan.
Oil, ah, gamay ra, tracing on the walls with fingers dipped in the oil, the sign of the cross. While praying to God for protection. Samtang nagbuhat ka adto, katong akong ganinang protection in the name of Jesus. Ana, katong protection ganina akong gisulti, page sixty-two, sixty-three, and page one hundred forty-four. In the name of Jesus, if any of us has been subjected to any curses, hexes, and spells, sixty-two, sixty-three, og page one hundred forty-four, protection prayer. Okay. Not only can holy water be used once a week around the house. Dili lang kay ang tubig gamiton nimo sa isa ka semana libot sa balay. Dili lang, kundili matud pa ni Padre Syquia, one can also have bottles of drinking water blessed, na blessed, botelya or kanang mga mineral, so that they may drink imnon ang holy water. This was a custom of Saint Teresa of Avila. See? So ang sacramentals diay dili idol. Walay kanabang wala siya gabuhaton. Dili kay i-plastar, gamiton gyud, gamiton, ha? Okay, gamiton gyud siya. Unya ayaw kabalakag mahurot. Ayaw kabalakag mahurot. Kay mo palit mo otro, magpa-bless sa pare. Ang tanang pare maka-bless og sacramentals. Okay? Pero pananglitan na alanganin mo, pwede dunay online blessing si Father Darwin from Thursday, Friday, Sabado, Domingo, alauna, paingon sa alas dos sa hapon, online blessing. Okay. Nasabtan na ba to? Oh, sige, salamat. Although, minaw, minaw. Kay, <laughs> although the sacramentals are sacred objects, but they derive their efficacy also from the person who uses them. Bisan tuod balaan ang sacramentals, matud pa ni Padre Syquia, usahay dili muipik sa tao nga naggamit. Ngano man?
Ngano man? Tungod kay nahimo na tang usahay panatiko. Di na ta musimba, di na ta magrosary, kay naa na tay sacramentals. Ang sacramentals muhatod nato sa sacraments. Kinahanglan mokumpisal, regular nga pagsimba, receive the body of Christ, the Eucharist, dayon gamit sa sacramentals. Sa karaang panahon, sa panahon ni Propeta Moises, didto sa kamingawan, sa desert, gipamaak ang mga Israelites og mga bitin. Miingon ang mga Israelite, Moses, sangpita ang imong Dios, hapit na mi mamatay. Inya si Moses miingon, Lord, di ka ba maluoy sa imong katawhan nga, nga napuo nangamatay ng uban sa pagpaak sa bitin? Unya miingon ang Ginoo, paghimo og tumbaga, ibutang sa tukon. Unya igna ang mga Israelitas ang mutan-aw sa tukon, automatic maayo sa gipaak nga halas. And yes, naayo. Daw bi karon, di naman sila maminaw ni Moises, di naman sila maminaw sa Dios, didto na sila sa tumbaga. Kay mamatay na kaayo. Said, no, we don't need you, Moses. We don't need God. Kini mo'y nakaayo namo. This is our God. Mao tong gipabungkag sa Dios ang maong bitin nga tumbaga. Mao na ang sakramental sa samang paagi, dili na maoy punuan sa pag-ayo, kun dili ang Dios nga nagbitay sa cross. Siya ang source. Okay? Padayon ta. One must not have fear or doubt. Mao ni kasagaran mo nga madunggan. Brad, mahadlok man gud mi. Brad, di wa bay laing paagi? Ang giingon ni Padre Syquia, kung mugamit ta, one must have not fear and doubt. Ayaw kahadlok, ayaw pagduha-duha. And confidence. Kinahanglan naay faith and confidence. A final guide is that the salt, asin, used should be rock salt. Ang asin kuno nga gamiton, rock salt. I-check ang inyong mga asin nga gikan sa inyo, napalit ninyo bisan asa, i-check. Kung dili na siya rock salt, we are very sorry, dili na balido. Bisan pa og gikan na sa himala. Bisan pa na og iodized rock salt, dili balido. Ang giingon ni Father Syquia, nga giuyo na ni Father Darwin, rock salt. O sige, i-check ang inyong asin. Rock salt. Sunod.
The oil should be olive. Olive oil. Ang oil, olive oil. Dili coconut oil, dili baby oil, Efficascent oil, olive oil, ha? Please, ayaw na taon reklamo. Si Father Syquia gaingon, Chief Exorcist sa Metro Manila. Olive oil and no additives. No additives. Ang inyong oil, ang tubig, ang asin, ayaw dungagi. Ayaw butangig luya, ayaw butangig ahos, ayaw butangi og Efficascent oil, ayaw butangi sa mga tambal nga inyong gitambal. Pure oil only alone. Okay? Pagkahurot sa oil, ayaw dungagi. Ang tubig, ayaw dungagi. Ang asin, ayaw dungagi. Kaya ang imong gidugang, wala man to ma-bless. Okay? Uy, okay ba? Salamat. Mo to ha? And the oil should be pure olive oil, no additives, only natural objects are used in order to symbolize purity. Okay? Karon, mangutana mo, Brad, unsaon pag-deliverance sa balay o sa tao? Okay? Unsaon pag-deliverance sa tao o sa balay? Kato nakapalit og black and blue handbook naa toy guide. Naay guide. In English ang handbook, Binisaya ang guide. Ha? Oh, English pero Bisaya. Flow of deliverance prayer. Pagpangandam sa kaugalingon. Oh, Bisaya kayo ha. Number one. Be in the state of grace. Mangumpisa sa pare, ilabi na ang tanang salang mortal. Ikaduha, focus sa Ginoo, dili sa yawa, aron dili mahadlok. Ikatulo, pangayo sa Balaang Espiritu, aron tabangan sa kaligon. Akto sa pagampo sa deliverance sa tao. Number one, sign of the cross, in the name of the Father, of Son, of the Holy Spirit. Number two, prayer to take authority, page one hundred seventy-six. Number three, prayer for protection, page sixty-two, sixty-three. Number four, prayer for protection before deliverance section. Kanigid.
Kani yung one paingon sa twelve. Sunda gina, sunda. Ha? Sunda. Samtang nagdeliverance ka sa imong pamilya, muhawid kag crucifix. Crucifix nga na-bless. Ang imong, kung ang imong crucifix, Benedictine medals, ang cross, palitan kana cross, kana, iatubang sa tao. Unya, page eighty-one, in the name of Jesus of Nazareth, through His tremendous power as God and through His most salvific name, I ask you, Lord, to rebuke, page eighty-one, page eighty-one. I ask you, Lord, to rebuke, page eighty-one. I ask you, Lord, to rebuke, repudiate, bind, and cast out all evil spirit, unclean spirit, spirit of fear, spirit of anger, anxiety, negative thoughts, negative emotion, depression, nightmare, unclean foods, mga pagkaon nga hugaw, mga pagkaon nga dugay mahilis, mga pagkaon nga doon nga gihalad sa Dios Dios, mga pagkaon nga dunay mga lumay ug mga tunglo. In the name of Jesus of Nazareth, I ask you, Lord, to command all unclean spirit to depart right now. Ngalan sa, sa pasyente. Right now, Leo, right now from Leo, and go immediately and directly to the foot of the cross. Jesus, and never return. Paimnog oil gamay, paimnog oil gamay, paimnog holy water gamay, obserbaran, dili ba labad iyang ulo, dili ba siya kasukaon, dili ba bugat ang cross, dili ba siya kanang guilty. Kung wala siya, kung wala siya reaction, palitokon siya og three times, I love you, Jesus, and I love you, Mother Mary. Ha? Pero kung mo-react siya, palitan iyang idapyo ang iyang kamot, mulagpot na imong cross, labi na di ka kabalo. Or sipaon ka niya, or luwaan. Kana nanay reaction. Nya, just continue the prayer. Unsa nga prayer siya ni react, balik-balikon. Balik-balikon. Unya, ayaw pag-deliverance nga ikaw rang usa. This is most, this is most, more, uh, most important. Ayaw pag-deliverance nga ikaw ra isa. Alang ni adtong handbook nga black, just read the handbook from page to page. O katong nag naay blue, just read the handbook page to page. Ang Diyos na muhatag sa inyong kahibalo. Balik-balik ka pagbasa antod nga ma-memorize ninyo unsaon. Okay? Total dili man kita'y gaayo. Total dili man kita'y gaabog.
God is in charge. Siya ang bahala. Okay?
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.